Araw ngayon ng kaarawan ko, mga kaibigan, at dito ako sa Sha Tin nag-celebrate ng aking birthday. So, sila ang nagbili sa akin ng cake. Ang cute-cute ng cake, pero napakamahal. Grabe, nag-effort sila. Salamat sa mga effort niyo, mga kasama ko. At nakakahiya rin kasi na hindi ako mag-celebrate kasi nakikikain lang ako lagi. So, kapag may mga birthday sa isa sa amin, kailangan namin mag-celebrate. Hindi naman compulsory, pero nasa sayo na, common sense na lang ba. At yun nga, may mga gift sila sa akin. Kahit hindi ako nagbibigay ng gift, nakaka-receive pa rin ako ng gift. Salamat naman. At yun nga, nagkakasayahan na. So, nagbibidyo-videoke nga kami. May mga sumasayaw, mga ganyan. So, nagpapasalamat talaga ako kasi isa 'tong ganap sa buhay ko na hindi ko makakalimutan sa aking 40 na kaarawan. So, andun na nga na sila nagluluto. Na dito, yan sa Fotan pala yan, mga kaibigan. Sila nagluto ng handa ko. At ayun, may mga pasadyang mga table talaga dyan na pag-stayan ng mga kunyang. At ayan, malawak siya at maraming mga malinis. Malawak din yung CR namin dyan, 1 ektarya. Diyan, oh, sa bundok. <laughs> Ayan na nga, kainan na. May spaghetti, igado, apritada, salad. At yun, bago nga, pagkatapos nga ng kainan ay namasyal-namasyal naman kami dyan sa paligid. At ito, natagpuan nga namin 'tong view na 'to. Ito sa may Sha Tin. Ang ganda nga niya eh. Ayan oh, ang sarap, dyan pala sila nagbabike oh. At yun, videoke time. Thank you for watching, guys. Please subscribe and hit the like button. Thank you.